Magandang araw po mga kabukid. Ay hala, napakagandang araw nga po ito sa inyo lahat mga kainday. So for today's video nga po guys, narito po ang aking mister sa gubat na ito. Ayan, dito po sa aming bukid. Ay, alam nyo ba ga kung bakit? Ay syempre ng isang araw guys, napagkwentuhan po namin na para pong ang sarap ng sabaw ng labong.
Ang
At heto naman po siya guys, pinagbigyan po ang kahilingan ni Inday. Ay aba, at baka nga hindi makaabay. Hoy, hala, hindi gayon si O A naman talaga. Oo, ayan, dito nga po sa ilalim ng kawakawayan na ito.
po guys.
Ayan, may nakuha na po siyang labong, napakalalaki naman.
Oh,
For the transform guys, ayan, nabalatan na po niya at talagang inahon na po. Nandito na siya sa aking kusina. Napakabilis ng pangyayari.
syempre
Siyempre naman, hindi na po niya naabidyuhan yung pag-akyat niya. Siyempre, napakahirap po ng daan.
ay
Kainday, so eh, uh, papakita ko po sa inyo kung paano po magburo ng labong dito sa Batangas.
ay
So, dito lang po ako natutong kumain yan at sa amin po ang uso sa probinsya ay ayan ay agatan lamang, ay napakasarap na po iyan at lagyan po natin ng dahon ng saluyot. Ay aba, talaga nga pong kainday ay na-amaze ako sa lasa ng buro na labong din sa Batangas. Ay, wag niyo nang pakaamuyin at sadyang hindi kaaya-aya, aba itikman nyo at talagang sa lasa kayo magkakapanalo. Huy, hala, endorse yarn. Huy! Ano nga ba ang pamamaraan ng pagburo ng labong na ito? So ayan, i-share ko na po sa inyo at ang aking Mister E expert na diyan. Ay, <laughs> ayan, for the go. Sa diyang totoo, ay ayan po sa timbang iyan, ay matapos pong hugasan at gayatin.
sa ang
Gayat guys, dito sa Batangas, ayan ay hinihiwa sa Tagalog. Sa English naman ay ang pagsaslice. Ay aba, may translation pa eh. Hey, ay aba, siya.
ay
Ay balik na nga po tayo dito sa pagbuburo ng labong. Ay pagkatapos nga ho iyan, ay magayat din ay, ay lalagay na po sa timba, hugasan po iyan.
ay
Kailangan ho diyan ay walang singaw at uh, silyado. So lalagyan po iyan ng plastic sa uh, ibabaw at uh, bago takpan.
pan
Gayon lang ho yan kasimple mga guys. Kailangan lang po ay walang singaw at uh, hayaan lang ho diyan sa ilalim ng lamesa sa tabi.
ay
At pagkalipas nga po ng apat na araw, uh, pwede na po ninyong abuksan iyan at uh, makikita ninyo ay medyo uh, amoy maasim na siya.
ay
Di ba ga?
ay
Nagpapogi pang asawa ko <laughs> at sumayaw pa. Aba, abay, ganado talaga si uh, Mister Arnold de la Rosa na ito.
ay aba
Baka gusto ng papremyo, ay siya dinit, gagawa tayo ng panibagong bunso. Huy, hala, si O A, hindi gayon. Aroy ah. Ay, for the go. Huy. <laughs> Ay siya, balik na po tayo din sa pagbuburo ng labong. Ay, pagkagayon naman ang usapan, ay baka saan mapunta. Ay, eh, kakaibang usapan iyan, in the Ilongga. Hoy, ayan po guys, pagkatapos nga po yan ng apat na araw, may tuloy ko lamang po ang kwentong labong.
raw
At ayun na nga, syempre guys, yan kanina nga po ay apat na araw, ay okay na yan. Pwede na pong ipang-asim, lalo na po yan sa karne at sa pata ng baboy. Ay, yun po ay uh, match na match, ika nga. Hindi lang iyan guys, lalo na po sa tawilis. Ang isdang tawilis po iyan ay dini sa Batangas ay pinakamasarap at produktong Batangas ika nga ay dini nahuhuli sa lawa naman ang Taal.
sa
Ang biyaya na lawa, ang tawilis ay kainaman, ang sarap po yan sa labong. At hindi lang iyan, pwede pwede din po ilagay sa bangus, sinigang na bangus. Ay, tunay nga pong napakasarap. Igop abaw at mamaluktot ng bahagya. Ay, ay, ah, wag na kayong green-minded diyan. Ay, hala. So, hanggang dito na lang po ang ating mini vlog for today's video, mga guys. Thank you, thank you sa pagsuporta ninyo kay Inday Miles. Ang inyong Inday Ilongga, ang magaslaw na ina sa inyong social media. So, bye-bye na mga kainday. Love you. Sheesh.